Shout out sa mga mahabon dyan. Hilingan nindo ang ginibo nindo sa net ko, sa mga gulayon ko. Hinabon nindo sa net ko digdi. Mayo kamo mga konsensya. Hilinga, uran, uran init, nagtsatsaga kami para sa mga gulayon mi. Ayan oh. Hilinga ginita, may mga bunga-bunga na kuta sa gulayon mi. Hinabon nindo. Ta bako lang kaya ko ginabo ng net. Pati diyan sa kataed ko, ipahiling ko sa indo na so net ninda hinabon man. So kung sisay ka man na mahabon ka, sana makonsensya ka. O sa gabos na nagugulayon diyan, sana sa panahon ngunyan, lalo na sa nakapalibot sa Tinawagan, kung hindi man sa Tigaon, kung may mabisto kamo na mga nagugulayon na mayo man sindang net, pero nagkabit sindang net, na mayo man sindang uh, source na mapagkunan kang net, pag may nahiling kamong may tigkabit sindang net, imdo samuya, baka sakaling matabangan mo kami, baka sakali sa panahon ngunyan, magkatarabangan kita. So pwede man ako dawa ako mismo ano, pwede ako magtaong dawa dos mil lang, uh, pang pa, pampalubag loob, dawa dikit na bagay dawa dos mil ano. Na gusto ko lang masugpo ang mga mahabon, mga mahabas na maibalik so net me. Ano, dawa day maibalik. Gusto ko lang mabisto kung sisay man ang mga mahabon digdi sa di sa tuya. Papahiling ko din sa indo na so kataed ko mas dakula tong net eh. Hinabunan din. Subanggi lang ni. Ayan oh. Nakakakonsensya. Tapos so mga gulayon ko digdi, ayan oh. Pipino ko. Ayan ang pipino ko. Ayan, matatabong ko tayan. And then, sa mariguso ko, may mga bunga-bunga na ko tate oh. Ano yun? May mga bunga na ko tasinda. Kaso, yun nga, inagihan kang masamang loob. So, sa panahon ngunyan, mga mga magugulay, mga mga nagtatanom gulayon, digdi sa digdi sa Tigaon, baka masugpo ta sa mga mahabon kang net me. So, matao kong dikit na pabuya. Abisto ko kung yaon sain so net me. Ano? So, maduman ako sa ibong, sana masugpo ta ang mga mahabon. Papay, papahiling ko lang sa indo. So, yan, mariguso ko. Matataba ko ta, no? Yan, oh. Panda, may mga bunga-bunga na siya. Oh. Malulusog ko ta siya. So net ko digdi, oh. Natada na lang, yan na lang. Yun na lang natada. Ayan, oh. Ayan. Uni man po ang sabi ko sa indo na kataed ko na ining areang ini may nylon net ini. Ayan. Maiwas hanggang duman sa dulo. Kaiba sa nahabon. Ano? Niyang marigoso niya. Yan oh. Pakanapo na. So may net na yan eh. So kaiba sa nahabon.
Kaya nyawon kami di sa Tinawagan, Sitio Maripas, Tigaon. So sana sa mga sa mga taga Tinawagan, magkatarabangan kita. Nangay madakop ta kung sisay man mahabon digdi. Ayan. Yan ang mga gulayon digdi. Papahiling ko sa indo kung anong klaseng net so nahabon digdi. Ayan. Digdi may mga gulayon man digdi. Ayan o. Lada, okra, talong. So kadakol gulayon ano. So ini ang kataed ko na kaiba sa nahabon ng net kasubangge. Kasubangge lang ini no. Ang gusto mi lang uh, masugpo kung sisay man mahabon. Kaya kung sisay man nakahiling kang video ini, lalo kung taga Tinawagan ka, kung kabisto mi ka, sana matabangan mo kami. Ma-share mo man lang ang video mi. Ne, niya. Ako ganing net so nahabon digdi. Yan oh. Mahiwas. So ini kaya patabas na. So yung duman mahiwas man, kung mahiwas na nit duman, yun nahabon kasubangge. So sana matabangan mo kami kung sisay ka man na nakahiling kang video mi. So God bless ato ya. Yan uni nga ni pala na ang igsasabi ko sa sendo mga mga kababayan ko. Bako sana pala net ana ayos sa iya, pati pala manok. Hindi. Sa pagsasadiri pala ni ni Gilbert Marquez. Ayan oh. Pati sumanok niya pala nigde nadali. Pupunta doon sa likod. May manok pa daw siya igdi na ayot eh. Hindi oh. May manok pa daw siya igdi sa likod din eh. Nakaiba. Ayan oh. So ipapahiling ko man sa indo so net ko na nanahabon kay iba so mga manok igdi kang tunit kang sa kuyang kapitbahay. Ayan oh. May manok daw siya igdi sa may part na eh. So nakaiba.
Bale, pitong manok na wala niya, nok.
Ayan oh. Pirang manok sa nadali sa imo?
Pito.
Ayan oh. Kasiyahan.
Pito.
Kaya dakula ang abunuhan ka nagabon sa tuya kung sakaling madakop ni.
Tapos ano, arado, tapos sa sprayer.
Oh.
Tata na sa pang-awot, oh. Anong arado? Tapos ang sprayer.
Ayan. Sprayer arado ang nadali mo.